Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Ikaw! Ikaw nga kaabante! Botante ka ba? Nakapagrehistro ka na ba? Nako, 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 hindi mo dapat palagpasin ang pagkakataong makaboto ka! Kaloka! Isipin mo, sa mananalong kandidato nakasalalay kung paano gagastahin ang perang kinakaltas ng BIR sa sweldo mo. Isama mo na rin yung additional 12% na dagdag sa babayaran mo tuwing bibili ka ng kahit na anong product. Ano? Anong hindi mo knows? Silip-silipin mo nga yung resibong binibigay sa'yo sa butika, sa grocery o sa mall na pinupuntahan mo. O ayan, kaabante ha, ngayong knows mo na kung gaano kahalaga ang pagpili ng iluluklok mong kandidato dahil apektado ka kung saan napupunta o ginagasta ang pera ng bayan. SF-SF din! O ha, huwag ibenta ang boto, huwag magpaloko sa mga kandidato, huwag maniwala sa mga pangakong laging napapako. Lumabas, bumoto, piliin kung sino sa tingin ninyo ang tapat at nararapat. Ipagbibili nyo ba ang kinabukasan nyo at ang pamilya nyo? Nako, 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 nako. Ako si Rey Pumaloy, ang showbiz chichi ng Abantel Liling.
Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025. Magkasangga sa talakayan sa maiinit na sports issue, makabuluhang kwentuhan at kulitan kasama ang sports personalities. Defense Minister Jerry Codiñera at Mr. Cool Jerry Esplana. Sport Talakan. Sport Talakan. Dito yan sa Abante Radyo. Kaabang-abang na mga balita, mga pinag-uusapang issue sa bansa. Kasama niyo tuwing umaga si Rocky Ignacio at Ely Saludar. Mga makabuluhang kwentuhan na inyong mapakikinggan, kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Huwag masyadong mataranta. Easy lang. Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali, dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Abante, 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 abante!
Okay, paliwanag po sa inyo, mga kaibigan, para maunawaan po ninyo. Ano po ang
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada,
Ang number one tabloid, di lang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kumpleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay! Oy, mabuhay! Baka medyo papatay-patay pa, ha? Aling Pepang, Mang Teban, magandang tanghali po sa inyo ng midweek na naman. Abril 2 na tayo, Wednesday.
Abante Radyo Live Report.
Unahin po natin ang mga headlines sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headline.
Merong dengue outbreak sa bansa na sabi po ay asahan daw ngayong 2025 ayon sa Department of Health.
Probinsya Headline.
Dami na ho kasi talagang may dengue, hindi lang natin masyadong nabibigyan ng highlight eh, no?
Probinsya Headline.
Comelec Bicol nanawagan sa mga opisyal ng barangay na maging patas sa lahat po ng nangangampanya.
Probinsya Headline.
Iwas favoritism ha. Pag hindi ka alyado, katropa, pinadadalhan yata ng mga aso. <laughs> Joke lang. Samantala, Kamay ni Jesus Healing Church naghahanda na rin sa pagdagsa po ng mga deboto sa Semana Santa.
Probinsya Headlines.
Pamahalaang panlalawigan naman ng Basilan, naglaan ng 1 milyong pisong pabuya para mahuli po yung limang pumuga sa Basilan Provincial Jail.
Probinsya Headlines.
Mga kaabante at kalusob, yan po ang mga headlines today. Araw po ng Wednesday na tayo, April 2, 2025. Welcome sa Abante Radyo, 1494 sa talapitan sa AM. At siyempre sa SOCMED naman, hanapin nyo lang DWAR Abante Radyo.
Abante Radyo Live Report.
Sa ilang saglit lamang po, makakasama na natin sa pagpasok sa probinsya para sa mga balita dyan, ang ating mga provincial reporters nationwide. Alamin lang natin today, Wednesday, saan bang syudad tayo? Anong tampok syudad natin today?
Tampok Syudad. Syudad.
Letter S pa rin kami nung mga lumipas na araw eh. Ano ang Mang Teban? Santa Rosa! Uy, sakto. Nasa S pa rin tayo, Santa Rosa City. Ang tampok nating syudad. At ito po ay matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon. Siyempre, ang probinsya niyan, alam niyo na, pag sinabing Santa Rosa, kilalang kilalang syudad na ito, Laguna. Ha?
Excellent!
18 lang pala yung barangay po na sinasakop ng Santa Rosa City. At ang mayor dyan ay isa sa mga galante raw sa pagbibigay ng mga pasyaron, pabaon, regalo sa mga kapwa niya politiko. Si Mayor Arlene Arcillas, ang siya pong mayor, mga kaabante, ng Santa Rosa City.
Excellent!
Ang kanya pong vice mayor ay kaapelido niya, si Vice Mayor Arnold, si Arnold Arcillas. At siyempre dahil nasa bahagi ng Calabarzon, Tagalog, magkakaintindihan po tayo sa lantay at luntian at wagas at mahusay na Tagalog na pananalita.
Excellent!
Yan ang Santa Rosa City sa Laguna.
Tampok Syudad.
Alas 12:42, makulimlim po sa labas, nagbabadya ang tila pagbagsak ng malakas na ulan. Kaya't kung may mga sinampay, misis, pakuha na kagad, ha? Makulimlim sa labas eh. Hindi ko malaman kung dahil sa low pressure area to o dahil sa wala pa, marami pang hindi sumusweldo. <laughs> Kaya malungkot, ha? Ingat lang po sa mga bumabiyahe ngayon sa Metro Manila na nakatutok sa radyo sa 1494, ha? Eto na sila.
Abante Radyo Live Report.
Unahin po natin dahil panahon ng Kwaresma, siyempre importante yung pagninilay-nilay at pagbibigay po ng time para sa ating reflection ho sa panahong ito. Yung Kamay ni Jesus Healing Church ay naghahanda na rin sa pagdagsa po ng mga deboto sa Semana Santa. At umaabante para sa update at balita dyan si Abante Reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Nilo.
Yes, habang papalapit ang Semana Santa, puspusan ang paghahanda sa Kamay ni Jesus Healing Church para sa inaasahang pagdagsa ng libo-libong deboto at mananampalataya na dumadalaw dito taon-taon. Ito'y upang matiyak ang maayos at payapang paggunita ng Semana Santa. Naglabas si Father Joey Palier, ang founder at administrator ng shrine, para sa mga dadalaw. Kabilang dito ang mahigpit na pagbabawal ng pagdadala ng matutulis na bagay, patalim at sandata. Bawal din ang malalaking backpack maliban sa mga sling bag at mga bag para sa mga gamot. Tanging mga transparent na mga tumbler at bote ng tubig ang pinapayagan. Bawal ang mga inumin na kalalasing at ang mga taong nasa ilalim ng impluwensya ng alak at mahigpit din ay pinagbabawal ang paninigarilyo o at pagbe-vape sa loob ng compound. Kinakailangan ng permit mula sa administrasyon para sa pagpapalipad ng drones at bawal magdala ng mga alagang hayop. At binanggit din ito na sundin ang panuntunan sa pagsusuot ng nararapat na kasuotan sa lugar ng dalanginan at pagpapanatili ng kaayusan at sumunod sa mga paalala ng simbahan. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis sa bangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Nilo Del Carmen. Bahagi po ng Abante Radyo Calabarzon coverage natin, ha, para pa rin sa bahagi ng ganap sa Kuwaresma. Alas 12:45. Huwag kalimutan din po na bumili at magbasa na Abante Tonight, ha? Mabilis sa balita at syempre ng Abante Una sa Balita. Isa sa mga napakatagal na rin at nangungunang tabloid sa Pilipinas.
Excellent!
At sa pagkakataong ito, buhat sa Calabarzon, punta tayo po sa bahagi ng Bicol. Ang PNP sa Bicol ay magpapakalat daw po ng pulis, maraming pulis, para pa rin sa Semana Santa. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadja.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Edwin.
Yes, Kabady, naka-heightened alert ngayon ang Bicol PNP bilang paghahanda para sa darating na Semana Santa. Ayon kay Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, layunin nito na matiyak ang kaligtasan ng publiko sa mga mataong lugar tulad ng mga simbahan, transport terminal, paliparan, pantalan at mga sikat na destinasyon sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Samantala, dagdag pa ni Police Brigadier General Dizon, asahan ang deployment ng maraming pulis upang mapanatili ang kaayusan at maagap na masugpo ang anumang banta ng kaguluhan. Magpapatupad din sila ng mga checkpoint, mobile patrol at intelligence operation upang maiwasan ang mga krimen tulad ng pagnanakaw, panghuhuldap at ipinagbabawal na gamot.
Kabanting Edwin, marami Talaga ang pumupunta dyan, dumadalaw din, bumibisita, bahagi ng Kwaresma?
Bicol Region. Opo, Kabady, lalo na itong mga nagbabakasyon. May umuwi talaga sa oras ng Kwaresma na dito sa probinsya.
Okay. So far, wala namang ano, in the previous celebrations like last year, wala namang untoward or malaking major incident.
So far, wala naman, Kabady, dahil nga ito ay selebrasyon ng simbahan. Medyo merong konting paggalang din itong ating mga kababayan dito sa ano, pagugunitan itong Semana Santa.
Okay, very good. Thank you, Edwin.
Yes, Kabady, Bicol Region, ako si Edwin Gadya ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Saka nga po yung pananamit ha, with all due respect, pa mapalalaki or babae, ano po, kapag ka nasa mga pook dalanginan o pilgrimage or kaya mga lugar na alam nyo na, bahagi po ng mahal na araw, kahit bisita iglesia, simbahan, adjust lang po tayo, adapt lang tayo sa proper attire ha, para kahit paano mas mapanatili po yung sangtidad at yung somehow kabanalan po ng inyong lakad, ng intensyon, ng panata, at siyempre ng selebrasyon. Makaiwas din sa yung iba na maapektuhan or maimpluwensyahan kapag ka, isipin mo naman kung si Joanne ay nasa simbahan tapos ang suot niya eh Anong gusto mong suot? Anong spaghetti? <laughs> Pansit. <laughs> Spaghetti. O di ba? Importante ho yun. Paggalang din sa iba, ha?
Abante Radyo Live Report.
12:48 ang oras, mga kalusob. Dito pa rin sa programa ninyo hanggang alauna lang tayo today. And thank you ako dahil mas maaga tayo nagsimula, no? Kahapon, nabitin daw si Aling Pepang. Grabe ka ba ding magprograma? 10 minuto lang, okay na? Oo naman po eh. Ano magagawa ho natin? Eh, minsan alam niyo naman ang teknolohiya. Bumabagsak din eh, no? Saglit lang at merong 530 na mga voting centers, 530 ho, gagamitin daw sa halalan dyan sa Palawan. Umabante sa balita, Abante Reporter, Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Romy.
Aabot sa 530 ang mga voting centers na inihanda ng COMELEC sa buong lalawigan ng Palawan, kabilang na ang lungsod ng Puerto Princesa. Kabilang na ito, anim na po ang nakalaan na voting center sa Puerto Princesa na mayroong 1,174 established precincts at 228 clustered precincts. Ang naturang bilang ay para sa mahigit 181,815 na mga rehistradong botante na nakatakdang bumoto sa Mayo 12. Samantala sa mga munisipyo, ang bayan ng Taytay ang may pinakamaraming voting centers na aabot sa 39 para sa 53,165 na rehistradong botante. Sinundan ng Bataraza na mayroong 33 voting centers para sa 54,456 na rehistradong botante. Ang bayan ng Kalayaan sa West Philippine Sea ay may isang voting center na mayroong 5 established precincts at 1 clustered precinct.
Kabanting Romy, wala namang dinideclare so far ang COMELEC na mga areas of immediate concern?
So far, wala naman silang nakikitang ganun. Maliban doon sa dalawang barangay dito sa poblasyon na pinagmulan ng away nung nakaraang barangay election.
Barangay election.
Ng agaw ng balota sa loob.
Oh, okay. Sige. Thank you, Romy.
Thank you. Ako si Romy Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante Radyo Palawan, iyo pong napakinggan, mga kaabante. Standby, Ma'am Edith. Pupunta po tayo sa Davao.
Probinsya Headline.
Tingnan lang natin ang mga headlines kanina. Patuloy po pala yung pagtaas ng dengue ha sa Pilipinas, ayon mismo kay Health Secretary Ted Herbosa. At ayon sa kanya, inaasahan ang dengue outbreak sa bansa dahil sa mahigit sa mantakin nyo, 78% Na pagtaas po ng kaso ngayong taon kumpara nung last year, 2024, 78%. May gulay. Sa ulat po ng Department of Health, nasa 76,425 na ang kaso ng dengue. Mula January 1 hanggang March 15 lang ngayong taon. Mas mataas po kumpara sa 42,822 na kaso sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ang rehiyon na may pinakamataas na kaso po ay ang Calabarzon. Sinundan ito ng Metro Manila o National Capital Region at sumunod ang Central Luzon. Gayunman, nanatiling mababa po yung bilang ng mga namamatay, yung fatality rate na tinatawag mula sa sakit na ito o sa dengue. Mababa pa raw po kahit papaano, nasa 0.41% pa lamang. Pero napakalaki ng pagtaas po ha, huwag natin kakalimutan, 78% from 76,000 halimbawa last year ay, o from 42,822 last year, ngayon eh nasa 76,425.
Probinsya Headlines.
Punta tayo sa Davao at ang balita dyan, ito halos 2,000 raw na PNP personnel yung ikakalat sa Davao Region. Anong gagawin nila? Magbabantay po sa seguridad ngayong summer. Maabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, makulimlim sa amin sa Metro Manila. Kamusta dyan?
Ganon din dito, Kabanteng Buddy, oo. Pero parang lalabas na yung mainit.
Ayun, buti naman.
<laughs> Oo. Yes nga, oo. Magdi-deploy ang Police Provincial Office o PRO 11 ng 1,982 na mga personnel para matiyak ang kaligtasan ng publiko at mga bisita sa Davao Region ngayong summer vacation. Ayon sa pamunuan ng PNP, bukod sa mga pulis, magpakalat din sila ng mga auxiliary units sa buong rehiyon. Partikular nang na-deploy ang mga security personnel sa mga lugar na pagsamba, pangunahing lansangan, transport hub at iba pang lugar kung saan nagtipon-tipon ang mga tao. Magtatayo din sila ng mga help desk sa lahat o bawat lokasyon at katuwang ang mga LGUs para tumugon sa mga tanong ng publiko. Kaya nanawagan naman ang PRO 11 sa publiko na iulat ang anumang kahina-hinalang tao, aktibidad na pinakamalapit na istasyon ng pulisya o mga pagpatrulyang pulis. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ayos! Thank you, Ma'am Edith Isidro. At napag-uusapan lang po ang kapulisan. Gusto ko lang bigyan daan tong pakisuyo sa akin na patalastas ng ating mga kaibigan dyan sa AMSLI, Air Materiel Wing Savings and Loan Association Incorporated. Isa pong asosasyon na naglilingkod para sa mga nasa uniformed personnel, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police. Meron daw sila na tinatawag po na Katropa Referral Rewards. Ayan, nakikita niyo po ha, may dalawang slide lang kami dito. Katropa Referral Rewards. Kung gusto mong kumita na hanggang 2,000 pesos, abay why not, di ba? Madali lang po, i-refer mo raw yung mga kaibigan mo sa PNP at sa AFP. Active in service ha, mga kaabante at kalusob, na gustong mag-loan o maging member sa AMSLI. Opo, para sa karagdagang detalye, puntahan nyo lang po ang amsli.com.ph, Katropa Referral Rewards. O, i-search nyo lang naman sa Facebook o sa SOCMED ang AMSLI. AMSLAI. Ayan. Thank you. Eligibility and qualifications apply. Katropa Referral Rewards para po sa mga nasa active in service sa Armed Forces at PNP. Mahalagang bagay po ito ha. Meron na kayong at least may 2,000 kayo para sa pagre-refer ninyo sa kanila. Okay, dokie. And regards kay Chairman and President ng AMSLI, Sir Ted Estalilla.
Abante Radyo Live Report.
Nabanggit yung Central Luzon sa pila ng mga maraming kaso ng dengue. Aside from Calabarzon at NCR. Sus ko, Ginoo. Saglit lang, may balita tayo sa Central Luzon, yung bebot na dating rebelde. Pag sinabing bebot, babae, di ba? Kelot, lalaki. Ayun. Body ha, hindi mo alam ha. Kusang loob pong sumuko sa mga tauhan ng Nueva Ecija Police. Maabante sa balita, Abante reporter Johnny Reblando.
Lusob Report.
Tuloy, Johnny, tuloy.
Sa pagpapatuloy ng kampanya ng Nueva Ecija Police Provincial Office laban sa lokal na terorismo, isang babaeng rebelde ang bumalik sa batas kahapon, April 1, 2025. Kinilala ni Colonel Ferdinand Herminio, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office, ang rebelde na si alias Ayam, 42 anyos na babae at residente ng Barangay Jose Licab, Nueva Ecija. Ang nasabing rebelde ay kusang loob na sumuko sa mga tauhan ng iba't ibang unit ng pulisya ng Nueva Ecija. Si alias ka Ayam ay dating miyembro ng Damayan ng Mahirap sa Kayanuhan Kaya Nuyan.
Kaya mo yan.
Laban sa kahirapan o itong Damaka sa ilalim ng Alyansa ng mga Magbubukid sa Gitnang Luzon, Nueva Ecija, Nueva Ecija Chapter. At dati siyang kaanib ng Sentro de Gravidad. Ayon sa kanya, siya ay na-recruit ng isang Marites Ubina, ang kalihim ng Damaka noong 2018. Sa kanyang pagsuko, binigay, isinuko ni Kaayam ang kanyang armas na may lamang bala. Bilang bahagi ng reintegrasyon ng program ng gobyerno, nakatanggap si Kaayam ng food packs at paunang tulong pinansyal at sumailalim sa debriefing bago siya pinalaya. Saludo naman ang pamunuan ng pulisya ng Nueva Ecija dahil sa katapangan ni Kaayam kasama ang iba pang mga dating rebelde na piniling bumalik sa kulungan ng batas.
Johnny.
Si Johnny Reblando ng, yes, Kabanding Buddy.
Padamihan mo pa yung honey at saka lemon ha, para yung boses mo mas umokay. Parang malat na malat ka ngayon.
Oo nga eh.
Kaya nga, huwag masyadong sumigaw ha. Thank you, Johnny.
Okay. Okay, Kabanding Buddy, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report. Headline.
Bahagi ng headlines, magbibigay po ng 1 milyong pisong pabuya si Basilan Governor Hadjiman Salliman kapalit na impormasyon para mahuli ang limang bilanggo nakatakas sa kulungan sa tulong po ng dalawang armadong individual. Pinangalanan ng mga nakatakas na sina Muad Ahmad Mahad Hassan, Amar Muhammad, Teddy Boga at Ibrahim Badjo at lahat sila ay nililitis pa. Ayon kay Salliman, ginagawa nila lahat para matagpuan ang mga ito maging ang dalawang lalaking dumating nung linggo sa piitan at nagpanggap na bisita. Happy birthday! Happy birthday today!
Happy birthday!
April 2 na po tayo, mga kaabante. Birthday ngayon ni paring Willie Delgado Jr. Happy birthday, Willie. Also kay Ana Danao, kay Professor Nini Berenguel. Happy birthday po today, ha? April 2.
Happy birthday!
At sa lahat na may birthday, enjoy! Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Pasyal Probinsya.
Pasyal na tayo. Saan tayo papasyal today? Hoy, Nuvali. Yung may birthday, baka gusto mamasyal sa Nuvali Park. Isang malawak pong magandang lugar dyan sa may Santa Rosa, ang Nuvali Park, kilala sa mga eco-friendly na pasilidad at iba't iba pang outdoor activities gaya ng may mga lawa po dyan at boat ride. Yan!
Enjoy si ate. Wildlife Sanctuary, meron din. Outdoor activities, ecological focus. Yung malasakit sa kalikasan ay kita po dyan sa mga projects nilang ginagawa sa pamamagitan din ng mga renewable energy at waste management style. Talagang maganda po sa Nuvali Park. Kung kayo po'y hindi pa nakakapunta, pwede rin kayo mag-shopping at saka po dining. Malawak dyan. Marami tayong nakita dyan, alam nyo na, mga partners din, di ba? Namamasyal. At maganda naman talagang bumuo rin ng pangarap dyan <laughs> sa Nuvali Park, ha? Ano pang hinihintay mo? Sugod na, Nuvali Park.
Pasyal Probinsya.
Huwag kalimutan ang napakasayang programang Jigo Live mamayang gabi na, MWF. Kasama po ang napakagwapo sa salamin pa lang at sa shades, si Jigo Postolero. Jigo Live, 8 to 9 ng gabi. Mamaya ho yan, ha? Wednesday today. MWF. Salamat po na marami sa inyong pagsama muli sa Lusob Probinsya Today, Wednesday, April 2, 2025. Ako si Buddy Oberas. Sa ngalan po namin mga napakasisipag na Lusob Probinsya Team, thank you. Mabuhay, Pilipinas.
Thank you.
Abante, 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 abante!
Okay, paliwanag po sa inyo, mga kaibigan, para maunawaan po ninyo. Ano po ang
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada,
Ang number one tabloid di lang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita. At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
Dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.